Ito ang pinakakinasusuklaman at pinakaayaw na talata sa Biblia na nakakasakit sa bilyon-bilyong tao. Bakit? Dahil sinabi ni Hesus na siya ang tanging daan patungo sa langit. Ito ang dahilan kung bakit ang isang talata sa Biblia ay nagdudulot ng matinding galit. Tinatanggihan ito ng mga lider ng relihiyon, kinakansela ito ng kultura, ngunit sinabi ito ni Hesus at sinabi niya ito ng may katotohanan. Sa Juan 14:6, ipinahayag ni Hesus sa buong mundo, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sinuman ang makakarating sa Ama maliban sa pamamagitan ko." Kung naniniwala ka sa talatang ito, tatawagin ka ng mundo na makitid ang pag-iisip. Ngunit ito lamang ang tanging walang hanggang katotohanan na makapagpapalaya sa iyo. Ang Juan 14:6 ay ang pinaka-eksklusibong pahayag na ginawa ni Hesus. Si Hesus lamang ang makapapagaling sa makasalanang tao sa isang banal na Diyos. Ang lahat ng iba pang mga daan ay walang silbi na kasinungalingan. Si Kristo lamang ang makapagpupuno sa agwat ng kasalanan sa pagitan ng kamatayan at buhay. Walang lihim na daanan patungo sa Diyos, at lahat ng relihiyon ay walang laman na gawa ng walang Hesus. Gusto mo ng tunay na patunay? Ilang siglo bago ipanganak si Kristo, inihula ng banal na kasulatan ng may kamanghamanghang detalye ang kanyang kapanganakan sa Birhen, ang kanyang pagdurusa at pagpapako sa krus, at ang kanyang pagkabuhay na mag-uli na nagtagumpay sa kamatayan. Siya ang ipinangakong Mesiyas na tumupad sa lahat ng batas. Si Jesus lamang ang makapagbibigay sa iyo ng walang hanggang katiyakan sa langit. Ang kanyang pagkabuhay na mag-uli ay ginagarantiyahan ang ating pagkabuhay na mag-uli. Si Jesus ang hindi nagbabagong katotohanan na hindi nagbabago kasama ng kultura. Ang kanyang salita ay magpakailanman itinatag sa langit. Si Jesus ang pagkabuhay na mag-uli at ang buhay, at siya ang tanging tunay na pag-asa para sa lahat ng sangkatauhan. Ngayon, sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, sa pamamagitan ng pananampalataya, ilalagay mo ba ang iyong tiwala kay Jesus? Ipinapahayag ng Biblia na ang lahat na tumatawag sa pangalan ng Panginoong Hesus ay maliligtas. At ito ay isang pangako ng Diyos na hindi kailanman masisira. Para sa higit pang nakapagpapatibay na nilalaman, mangyaring bisitahin ang howtogotoheaven.com, i-like, i-subscribe, at i-share.